Sorry jud kayo sa mga nagpuyo jud diri, mga nagpuyo diri. Ang nagtira dito, sorry po, mangayo po ako ng uh, sorry na nagbidyo-video po ako ninyo. Ito na siya mga idol. Oh. Kasi ito yung mga sinasabi nilang, uh, ito yung sinasabi nila mga idol na kinakatakutan nila paggabi na. Kahit kahit araw mga idol, ganito ang sitwasyon dito. Ang tunog niya ng ano, ang tunog ng uh, yan yung mga nakikinig ninyo. Ganyan din ang tunog niya pag araw dito. Ayan mga idol. Oh. Tabi-tabi po, magandang uh, gabi po sa inyo. Magandang gabi po sa inyo. Uh, bali, ako po humihingi po ng uh, ano? Humihingi po ako ng uh, kunting abala. Ako po isang vlogger na si Don Sniper. Bali, ngayong gabi po, uh, dito po kami mag ano, mag higda, maghiga. Uh, magandang gabi po uli sa ng mga nakatira po dito. Magandang gabi po sa mga nakatira po dito uli. Tabi-tabi po sa inyo po dihan. Ito po yung safety tank ko. Ito. Ito. Mao yan. Yan ang safety tank. Pre, mao na yung safety tank, pre. Sorry po kayo sa istorbo mga nagpuyo diri. Mao na yung safety tank sa unang panahon na punong-puno ng uh, sinasabi nilang uh, kababalaghan. Tapos yan po. Ayan, tapos ito yung safety tank. No? Okay. Ito mga idol yung uh, tinatawag na sinasabi nila na lagayan daw ng maraming ano.
Libingan.
Oh, libingan ng mga ano. Ito, mao na ni.
Tayong buhay.
Oo.
Ay tao.
Og niuna na ng atong amigo. Mao na ni siya. Pre. Naguna na ng amigo na atong mga idol. Ah, mao ni mga idol. Ito yung ah uh, uh, tabi-tabi po mga nagpuyo po dire, ah, nagtira po dito. Ah, nagkumihingi po ako ng uh, ano ah, pahintulot sa inyo sa lahat po ng mga nakatira po dito uli. Humingi po ako ng uh, kunting uh, abala po. Ito po yung napakalaking gusali sa loob ng Muragubat.
Ano eh? Yan, ahas.
Ha?
Malaking ahas.
Yan.
Huwag mong galawin yan, mga
Huwag mong gagalawin, pre, ha?
malaki yan na.
Napakalaki daw yung ahas na yan dyan na nakatira. Di na makaya ang kadiliman dito. Pasalamat nga ni kay gipahintulutan mo kami uh, na mag-ano dito, mag-video-video. Ayan. Grabe pagkadilim na lugar ah.
Ano ko dyan?
Ah, grabe. Mao ni pre. Pre. Mao na ni.
Oh, may baliti oh.
Mao na ni. Mao na ning lugar na ni kaning di ko kano.
Baliti.
Pre no. Oh. Ngayon may pasaylo ha sa nagpuyo diri.
May naghikog dire. Babae, laki.
Babae laki.
Nagtiyayon.
Hmm. Ano ti ayon. Okay, tara. Grabe. Mao ni pinakahadlok sa tanan, sa lahat kani, pero wala naman. Malaki niyan. Yan. Ah, pasaylo jud.
Kailan
Mangayo jud mi pasaylo sa inyo ha kung nakaistorbo mi.
may tutunog.
Oh, kinadungog ko man to pero mangayo lang mi pasaylo ninyo. Ipaalam ko lang jud sa ipaalam lang natin sa lahat na hindi masasamang uh, nilikha.
Yan.
Yun talaga ang totoo.
Iyo.
Ha?
Ang kahoy nandun sa may ibabaw ng bahay.
Oh. Ah, bali ang uh, kahoy na yan, naandyan yan sa ila, ano, walang puno yan. Ang puno niyan naandyan sa ibabaw.
Ibabaw lang ng lupa.
Oh, ang ugat nandito sa ilalim. Ang dilim kayo.
Tutulong.
Ah, humihingi ako ng pasensya sa istorbo namin sa pagbidyo-video rito. Sa lugar na ito. Alam na alam kong hindi kayo masama. Hindi kayo mga ta mga nilikhang masama. Sa totoo lang, alam ko na pumayag kayo na videohan ko dito ngayong gabi. Alam na alam ko na parang may naririnig ako ah. Oh, sorry jud kayo. Pasensya na. Pasensya na sa istorbo sa lahat ng mga nakatira dito uli. Kaya humihingi ako ng uh, patawad sa lahat. At ako'y nagpapasalamat na tinanggap ninyo ang video kong ito. Ako'y nagpapasalamat na wala ninyo pinatay ang aking ilaw. Ako'y nagpapasalamat ulit mga nakatira dito sa building na ito. Dahil pumayag kayo na mag-video ako. Ngayon, mayroon akong naramdaman kami, may naramdaman kami pero hanggang doon lang ang uh, ina nila kasi pumayag sila, mga na mabidyohan sila. Okay. Ah, uh, ulitin ko ha, magandang gabi uli sa inyo. Sa lahat ng mga nakatira dyan. Kami nagpapasalamat dahil uh, wala mo kami pin pinakialaman. Wala mo kami sinaktan, wala mo kami pinasakitan. Kaya sa lahat ng mga nakatira dito, Malaking pasalamat sa akin na binigyan niyo ako ng video. Malaking pasasalamat sa akin na wala ninyo pinatay ang aking cellphone. Siguro nakilala niyo na ang aking ah, ah, YouTube na trabaho ko. Nakilala niyo na ang aking ah, video na doon sniper. Nakilala niyo na. Mo, kaya nagpapasalamat ako sa inyo dahil tinanggap ninyo ang aking ah, mga video sa inyong ah, bahay. Ako pinagpapasalamat po uli.